Balitang pambansa, walang plano ang pamahalaan na magdeklara ng state of calamity sa buong bansa dahil sa matinding init at patuloy pong epekto nga ng El Niño sa buong kapuluan. Ayon kay Pangulong Marcos Jr., magkakaiba ho naman daw kasi ang sitwasyon sa bawat rehiyon. May mga ginagawa na rin daw ang pamahalaan para maibsan ang matinding epekto ng El Niño. Kabilang rito ang pagtatayo ng mga panibagong dam at pagsasaayos ng irigasyon sa mga lalawigan. Naghahanap din daw po ang Department of Agriculture ng mga panibagong kaparaanan ng pagtatanim para palakasin ang produksyon ng agricultural products. Ito po ang tinig ni Pangulong Marcos Jr.
Hindi naman pwedeng shotgun lang, one size fits all, no? It hasn't. So we look at each area and see what it is that they need. So that's what we are. That's the way we are handling that local states of calamity that the local governments are declaring.
Kasabay niyan, nagpaalala po ang Health Department sa publiko sa posibleng sakit na makuha dahil sa matinding init. Kabilang rito ang heat cramps at heat exhaustion kung saan karaniwan pong nakakaramdam o makakaramdam ng fatigue, pagkahilo at pagsusuka.
Samantala, nakatakdang talakayin ng Senado ang panukala para muling buhayin ang Reserve Officers Training Corps Program o ROTC. Ayon kay Senate President Juan Miguel Zubiri, pagbobotohan na nilang mga senador ang panukala sa Mayo. Bahala na raw kung pumasa man ito o hindi. Pero hinimok ni Zubiri ang mga kapwa niya senador na bigyang pagkakataon ng nasabing panukala. Hindi nga raw ito gaya ng dati na puro drills ang gagawin ng mga kasali sa ROTC dahil ibabagay ng programa sa kakayahan at kapasidad ng bawat Pilipino. Kabilang narito ang pagbuo ng isang anti-cyber hacking division para sa mga reservist. Ang dagdag pa ni Zubiri, wala namang ibang magtatanggol sa Pilipinas kundi mismo ang mga Pilipino.
Sa gitna po naman ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea, tiniyak ni Pangulong Marcos Jr. ang publiko na patuloy na nakikipag-usap ang Pilipinas sa China. Ginagawa raw po ng pamahalaan ang lahat ng paraan para pahupain ang tensyon sa pagitan po ng dalawang bansa. Kabilang rito ang pakikipag-usap sa China na huwag nang bombahin ng tubig ang mga sea vessel, habulin ang ating mga mangingisda o banggain ang mga barko ng Pilipinas. Umaasa naman si Pangulong Jr. na makakatulong ang show of unity ng Pilipinas, Australia, Amerika at Japan para mabawasan ang mga insidente sa West Philippine Sea. Nagkaroon naman po ng sumalang sa Trilateral Summit si Pangulong Marcos Jr. US President Joe Biden magkakaroon ng Trilateral Summit Apo, si Pangulong Marcos, Joe Biden at Japanese Prime Minister Fumio Kishida ngayong linggo.
Matapos maglatag ng mga kondisyon ng puganteng pastor na si Pastor Apollo Quiboloy, buwelta ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. tila nag-tail wagging o gusto pa ni Quiboloy na kontrolin ang gobyerno. Kasabay naman yan, tiniyak ng Pangulo ang kaligtasan ni Quiboloy na tinutugi sa mga kasong sexual abuse at child abuse. Sa isang pahayag sa YouTube channel ng Sonshine Media Network International o SMNI, sinabi ni Quiboloy na hindi siya magpapahuli ng buhay maliban na lamang kung pagbibigyan siya sa mga hinihingi niyang kondisyon. Haharap lamang daw sa korte kung may written assurances mula kay Marcos Jr. at Justice Secretary Boying Remulla na hindi makikialam ang Amerika sa kanyang mga kaso sa bansa. Wala rin daw dapat mangyaring extraordinary rendition o paglipat ng isang akusado sa ibang bansa para questionin o ikulong. Nasa listahan ng most wanted ng Amerika si Quiboloy dahil sa kasong child sex trafficking.
It seems to me a little bit tail wagging the dog, ang tawag, na siyang magbibigay ng kondisyon sa gobyerno doon sa kaso niya, akusado siya sa warrant of arrest. We will exercise all the compassion to Pastor Quiboloy. We've known him for a very long time, and ang maipapangako ko, all the proceedings will be fair.
Maging si Remulla, tiniyak ang kaligtasan ni Quiboloy. Pero giit ng kalihim, hindi dapat naglalatag ng mga kondisyon ang religious leader.
Muli pong nagpaalala po naman ang Health Department na maaari pong mag-antibiotic muna pangontra po sa pertussis o whooping cough habang hinihintay ang karagdagang supply ng bakuna. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, sa Mayo mauubos ang kasalukuyan pong stock ng pentavalent vaccine. Sa Hunyo pa raw darating ang nasa 1 milyong dose ng bakuna. Sa ngayon ay nasa 890 na ang kaso ng pertussis sa bansa. 49 ang namatay. At dahil nga po inaasahan nilang magkakaroon po ng kakulangan ng supply, inaayos ngayon ng DOH ang pag-order pa rin ng karagdagang batch ng mga bakuna.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.